Ito guys, oh, sa Olympiad ko, hindi ko alam kung anong nangyayari sa kanya. Nauubos yung dahon niya. Yan oh. Siguro iriripat ko to. Try ko. Nauubos yung dahon niya eh. Paborito ko pa man din to. Maganda to guys, alam nyo ba kapag ka nag, ano, nag-mature siya, itong stalk niya, itong stalk sa likod, nag, nagkakaroon ng dot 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 na itim. Tapos ito, ganyan-ganyan siya. Chris, ito, lumalaki siya. Yan. Tas ang, ang paglaki nito, parang si Loom, ganun. Xanadu, yung ganun, Blizzard. Ganun yung paglaki niya. Oh, hindi ko alam bakit nagkakaganon siya. Ripat, iriripat ko guys. Yan, dito natin ilagay guys. Dito natin siya ilipat. Mamaderin ko naman kasi to eh. Kaya, kasi hindi ko alam bakit nagkakaganito siya. Nauubos siya. Nauunti-unti. Eh, bago pa siya maubos ng tuluyan, try ko bakit. Ayan. Ayun. Ang konti ng ugat niya guys. Paunti ng paunti yung ugat niya. May root rot siya. Nagro-root rot siya. Ayan o. Oh. Yung iba niyang ugat na nabubulok. Sadyang matibay lang talaga siya. Ayan o. Ay. Natumba. Ay, sorry. Ayan. Sadyang matibay lang siya guys. Sayang kasi sana mabuhay siya. Ma-recover. Paubos na yung ano niya eh. Paubos na yung ugat niya. Pero nagka, nag-uugat naman siya ng bago. Lumalaban siya. Kahit nauubos na yung dati niyang ugat, lumalaban siya. Nag-uugat siya ng panibago. Kaya lang talagang hirap siya. Hugasan natin. Hmm. Sana mag-thrive. Kasi napapansin ko, imbis na dumami yung dahon niya, paubos.
Gusto ko pa man din to. Mahal to guys eh, si Olympiad. Hanggang ngayon mahal siya. Yung ganito kaliit. Yung ganito kaliit. Pag binenta mo siya ng one hundred fifty, pag-aagawan siya. Yung ganito kaliit. Try natin, sana mabuhay. Mabuhay ka. Yan. Mabuhay ka. Kasi para sa mga kagaya ko na plantita, nakakahinayang na yung mga halaman na ano na syempre binibili natin yan. Tapos gusto mo siyang maderin, kaya lang hindi umaayon yung tadhana sa'yo. Hindi ko siya masyado ilulubog. Para ano, parang konti yun na ano, na na-mix kong masyado kasing maano eh, malupa tong na-mix ko, masyadong malupa. Bala ko i-ano ko lang siya, yung fifty percent malupa. Malupa yung ano, mabigat. Pero sige, Gora, Gora Bells na lang. Ano naman siya eh. Pillow naman siya eh. Pag pillow siya, carry bells na yan. Mabuhay ka. Carry bells na kapag ka pillows. Meron pa akong isa. Meron pa akong isang ire-repot. Si Melaloni. Green, green lang naman siya. Nagtatribe naman na siya, kaya lang ganun din. May uusbong na isang dahon, tapos may mawawala. Ganun. To, try natin kung magtatribe siya. Mabuhay ka, oh. Yan guys. Ito. Hindi ko siya masyadong inano, i-binaon. Binabawang ko lang yung ano niya para yung ugat hindi siya masyadong ma, at saka yung bagong dahon hindi masyadong maano, mahirapan mag-sprout. Nung binili ko to, napanood ko yung old uh, video ko eh. Limang dahon siya nung binili ko. Hanggang ngayon limang dahon pa rin, parang three months ago na. So may mali. Yun, kaya pala. Yung ano niya, yung tawag dito. Yan, tapos lalagyan natin ng ano, ng yung pang anti-pest. Meron ako dito, anti-pest. Tsaka pataba na rin.
Yan. Tsaka pataba. Lalagyan ko rin siya ng pataba. Para maka-survive siya. Para baka sakaling kayanin niya yung ano. Ito na lang pala. Ayan. Ito, diluted yung pataba. Yan. Hindi ko masyadong babasain guys kasi basa yung ano lupa. Ayan. Ito. Okay na siya. Tapos balik ko siya sa shaded area. Sana mag-thrive. Update ko kayo guys kapag ka nadagdagan to ng dahon. Kasi one, two, three, four, pang lima pa lang yung mag-i-sprout. Try natin kung mag-thrive siya. Sana mabuhay. Mabuhay ka ha. Yun lang guys. Bye-bye.